Good morning, guys. So, start na ta. Sabi ako na ulay nun. So, magluto tag itlog. Oh, wait lang.
Ayan, so halata talaga sa mukha ko, no, pati sa buhok ko na hindi pa talaga nanuklay. Kasi nga guys, 6 a.m. ako nagpapa-alarm. Tapos magluluto ka pa. Eh, sabi naman ni Amo, itlog ang pinaka-importante, yung hard-boiled egg. So, ayun, pag mag-alarm na yan kuan ko, tapos bigla na ako yan tatayo, tapos yan, ganyan na, ayan na, ayan na, yung mukha ko. So, pasensya nyo na kung hindi pa yan nakapanuklay, kahit naman lang sana pinusod lang yung buhok, hindi pa talaga, no. So, nagmamadali na kasi baka hindi na nakaya ng oras. Kasi, since nag-start na yung klase ng mga bata this year, ay sinabi ni among lalaki sa akin na ako na ang may toka na gigisingin yung mga anak niya. And ayan, kasi siya baka na high blood na siya na siya magising sa mga sa alaga ko, no. Kasi ang tigas-tigas talaga. Kayong parang, ay naku, alam naman niya na may klase siya, pero sabi niya, wait, wait, wait. Makikita niyo yan mamaya guys, maraming wait, wait pa yan siya. Yung unang pagdating ko talaga dito guys, ako talaga ang nagigising sa mga bata. Ako lahat, pati paghahatid sa school bus stop, sa akin yan. For almost 2 years ko yan ginagawa. So yung bata siguro nagtataka kung bakit ako naghahatid sa kanila, tapos yung iba ay magulang talaga. Kaya nakita yun ng mga matandang aman at ina ng aking among lalaki. Kaya kinausap siguro siya. So, ikukwento ko yan next time guys kasi hindi na kaya dito. So, ayan, putol-putol yung video namin ni ate. Sana ma-enjoy nyo pa rin yung video namin kahit putol-putol yun, ha? Maraming salamat po.
Guys, nag-craving mig cheese. Naamin napalit nga kuan, unsa ni? Unsa na siya? Cheesecake sa Nepal. Lami kayo guys. Lami man gyapon ni. Let's try this one. Okay, bilisan muna kami. Ang dog. Te, dali te, sundi te. Ang iro te. Uy, kawawa naman si Dudong. Pugong in taon. Ah, okay, baklay.
Daghan gud kay mo tan-aw gud. Guys, palit mig cheesecake, guys. Cake, alam nyo guys, dun sa Nepal, yung pauwi na kami ni ate. May nabili kaming cheesecake doon, guys. Ang sarap. Sabi ko nga, bibili tayo before tayo alis. <laughs> Tapos nakalimutan na namin. Sana kumain kami ulit. Iba talaga yung lasa niya. Ang sarap ng lasa doon ng cheesecake na yun. So, ayan. Diba? Kakain kami ng cheesecake. Here's na yung naong ng cheesecake, guys. Ah, tabunan po sa kamot.
Sorry.
Yan. Let's try it.
Amay lami.
Parehas ba?
Parehara.
Well, nice special adto lagi eh.
Siyempre. Siya pa, asa to sa gikan nga kan? Italy?
Thailand?
Eh, Thailand?
Thailand ba to?
Oh, Thailand.
Parehas lang guys, lami. Pero na siya something different. Really different.
Yummy. Parehara?
Naa siya te.
Mas nalampag ang cheese ani?
Naa siya lahi. Naa siya something different, no? Hindi ang kalibutan. Tapos, sagulan din nato na og watermelon, watermelon.
Oh. Ovaltine.
Kain sa mi, guys, kaon sa mi. What? You eat me all.
Yeah, I can.
Tat. Bye. Dirita sa mga kagwang na akong alaga.
There you go. Dito sa parky parky. Kay gisugo na pud ta sa tong amo mo gwapo. Like Chico Park. Malaking Lai Chi Kok Park ito. Guys, ang sabaw natin ay iinitin lang natin. Marami pa yan. And ito yung chicken wings na minarinate ko na. So beautiful. And isda yun. So maglungag sa tano. Yan. So maglungag sa ko guys.
The next day.
Nasa mga natulog si Bridget. Kita na ako sa inyo. Good morning, guys. So, morning pa lang guys, no? Pero marami na nangyayari sa tawag nito sa amin kasi ang tawag nito, madaming complain na yung amo namin. Siguro hindi na kami gusto. Pero we try our best naman, di ba? Siguro kasi nandito yung matanda. Pero talaga ganyan. Accept, accept din. Baka hindi ka na gusto ng amo mo. Kasi nagsasawa na sila sa katambukan mo, <laughs> sa katabaan mo. So, ayun nga, nag-message yung amo namin, no? Actually guys, talagang iwan ko sa kanya. Siguro, tingin niya sa amin, stupid ah. Eh, di bahala na siya sa buhay niya kung tingin niya sa amin stupid ah. Na sa kanya na yan. Aabutin ba ako ng 7 years? Magsi 7 years na ako dito, September 15 sa kanila. So, and gusto ko na din mag-give up guys dito sa trabaho ko or sa place ko na to kung saan ako ngayon. Kasi ang hirap na ng alaga ko. Lalo na yung alaga namin lalaki, napaka sutil na. So, update na lang mamaya guys. No? Bye! What's up guys? <laughs> Mag-vlog-vlog tapi karon dire guys. Kay sooner baka may kuan na to CCTV guys.
4 minutes, you have, usa man na.
Wala na, iyan ang gitupok. Sagday na siya.
Let's eat.
And drink milk. Hi guys, nakailis na si Madam og bedsheet. Dito pakita ning kuan. Sa tawagan guys.
Pwede gapon.
Dire ta next guys. Tara guys. Ito yung next na bed na ating lilinisan. And this is the fourth. Diba guys?
Guys, kami ang na-hospital, nakuan, tapos pagkatapos ng hospital namin ni ate, bumili sila ng vitamins sa sarili nila. Di ba? Kasi may health issue na daw siya sa sarili niya. Kami din may health issue pero parang stress lang ata to sa kanila. So, kailangan na namin talaga mag-let go sa kanila, guys. Uy, no? Di na lang complain-complain. Tahimik na lang yung moves natin dito. <laughs> Ayun na guys, mag-mop ta. Mag-mop kami. Ay, ako lang pala kasi si ate hinatid na yung alaga namin. Nantigo lang guys. Nandito yung matanda. Baka nagche-check lang na kung anong ginagawa dito sa bahay. Kaya napahiya siya kasi naglinis kami. Kaya ang gusto-gusto ko talaga may CCTV dito sa bahay. Para no need to explain ba? Diba? So, tignan niyo guys.
Ah, Malo, I'll pay 開開 from the school bus.
Okay.
Here's na ang aming, ay, nandito na ang gulay. Na-blanch na siya ni Madam.
Paborito ng
Tapos ang sunod ani, magprito ta og itlog na naay. Ambot, iwan kung ano yan. What? Chicken yan guys, hindi lang makikita. <laughs> Ha? Sorry. <laughs> Here's not chicken guys. Di na siya mo yellow te, kay puti man ang manok. Murag ikaw ba? Puti.
Puti kinang luspad.
<laughs> Here na guys, ang ating manok. Yung manok natin. <laughs> What are you doing? Ito na din yung itlog. Kita nyo guys. Ganda, di ba? Parang kami lang. Di ba ang ganda? What's up, Phantom people? What time check now is
7:39 p.m.
Yes, kami ay pupunta sa park para malingaw ang amo ang alaga nga gamay.
And I'm sleepy. Park.
So, see you there. Guys, nandito na kami sa Lai Chi Kok Park. Ayan. Maganda din dito pag gabi. Ano na? Baki? May tubig na diya, guys. Dinta lusot to. Nabay lusutan, Andre? Dira, kuan na diya, hagdan. Ay, dire, oh, kani, oh, kani. Para kay dire, guys, oh. Oh, no.
Tara mag-date na rin.
<laughs> Sunny, mag-date-date ta diri dapita, Sunny.
So, batason pa ba?
Oo.
So, karong dako na sa kay daghan na mga
Tama ka, te. Diri o ano? Te. Ah, tuyok, te. Open sesame. Ito yan, lusot, guys.